Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Wow, ngayong araw na ipapamahagi ang second quarter para sa social pension ng ating mga senior citizens. Saan nga ba ito? Ating alamin. Ayon sa Facebook page ng City Information Office ng Parañaque, sisimulan na ngayong araw, October eight, ang payout sa social pension para sa mga indigent senior citizens na walang S S S at G S I S sa lungsod ng Parañaque. Mangyari lamang tignan ang schedule sa inyong barangay sa mga larawan na makikita ninyo sa inyong screen. Gayun din ang mga requirements na dapat dalhin, makipag-ugnayan naman sa inyong Senior Citizens Associations para sa listahan ng mga benepisyaryo. Para sa iba pang kaugnayan na detalye, mangyari lamang makipag-ugnayan sa Osca Parañaque sa zero nine two seven, one nine nine, four eight two four o sa kanilang telephone number eight eight two zero, seven five four two.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!